Ayuda dito, ayuda doon, wala namang pandemic sa ating bansa. Sa dinami-dami na ng klase ng programang ayuda, tila ito ang nagiging sagot ng pamahalaan bilang band-aid sa problema na kinakaharap ng ating mga kababayan. At sino ba ang bida dito? Ang namimigay ng ayuda o ang pinagbibigyan? Samot-sari na ng anomalya sa iba't ibang klase ng ayuda ng ating gobyerno para sa mahihirap at ilang beses na rin itong naimbestigahan sa Senado. Pero may napaparusahan ba? Isa na namang ginang ngayon ang dismayado sa kanilang barangay pagkatapos niyang matanggap ang ten thousand pesos na ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Tuwang-tuwa ang ginang na binibidyo niya ang kanyang sarili sa kanyang ayudang nakuha.
Gahapon sa D S W D na kwarta. Gihatag gahapon alas otso minanggikan na uli kog alas singko sa hapon. Grabing pila guys. Giantusan ang kwarta ha guys. ten thousand guys.
Pero ayon sa kanya, idadaan pa daw ito sa barangay. Hindi niya alam kung magkano na lang ang makukuha niya dito.
Nga wala ko kabalo guys kung pila ko ani guys kay ihatod pa daw ni sa barangay. Kay sa barangay pa daw ni iagi guys. Ambot nga ano. Ako ray nag-antos guys.
Lupad ka?
Pila.
Ang kanipad.
Pagpila-pila pa lang dito daan guys. Ako ray nag-antos. Tapos wa ko kabalo kung pila ang ako ani kay iagi pa daw barangay. Mabal-an nato ni unya guys.
Ah, August.
Kay ihatod din nato kwarta ha guys. ten thousand sa D S W D.
Gamay dahil ka?
Gikan gihatag. Tara guys oh.
Hindi naman sinabi ng ginang kung saang barangay ito, pero ayon sa mga netizens, sa barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur di umano ito. At sa pangalawang video ng ginang sa kanyang sarili, dito nangiyak-ngiyak na ang ginang dahil ang ten thousand pesos na nakuha niya sa ayuda ay naging one thousand five hundred pesos na lang ang para sa kanya.
Nagawat ako gahapon oh.
Jismel ako ang gihatag sa ko uh, gahapon sa D S W D, Jismel. Pag ako man kaingon padto ng barangay iparimit ang kwarta didto sa barangay Sinawilan. Mora ni gihatag sa kuha one five ra. Dawat Jismel akong gawat gahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang pila dito. Hindi sila maluoy, buntis pa jud ko.
Ang korupsyon nga naman ay walang awa sa mga mahihirap na tila ginagamit lang ang mahihirap at mas malaki pa ang nakukubra nila kumpara sa totoong mahihirap. Hindi na bago sa mga reklamo ng ating mga kababayan ang korupsyon sa ayuda. Meron nang naimbestigahan sa Senado na isang estudyante na kumuha ng ayuda sa D S W D sa educational assistant ng ten thousand pesos at pagkatapos matanggap ang pera, ipinapunta ito sa kabilang kwarto at nine thousand pesos ang binawas sa kanyang nakuwang ayudang pera. Kaya ang tumataginting na ten thousand pesos naging one thousand pesos na lang. Ang tanong, may nakukulong ba sa mga nanamantala dito? At ano na ang nangyari sa investigasyon sa Senado? Bakit hindi na ito nasundan ang kanilang investigasyon? At sa dinami-dami na ng anomalya sa ayuda, nakakasiguro ba ang ating gobyerno na lehitimong napupunta sa mga mahihirap ang perang ayuda na galing naman ito sa buwis ng bayan, na ito ay dapat one hundred percent na mapunta para sa kanila?